Hello guys! Hi mga kapatid. Ayan, magiging tawagan po natin. Hello mga kapatid, yan po ang ating mga batian ano. So ngayon po ay uh, magdi-dinner po tayo dahil lalabas po ako maya-maya at may gampanin tayo. So ito po yung sinasabi ko sa inyong kubos. Yan. Yan po siya. Parang lumpia wrapper po siyang pinakapal. Yan. Ininit ko po siya kaya medyo malambot po kasi pag hindi nyo po siya minicrowave, medyo matigas po siya. Yan. So, yan po, ganyan. Dalawa lang ang ano ko kasi tingin ko dalawa lang ang makakain ko. Yan. Pupunit po tayo ng ganyan. Ah, pray po muna pala tayo. Amen. Punit po tayo ng ganyan. Tapos, yung ulam po, kukuha ka rin ng maliit. Siyempre, wash hands, wash, wash hands first. Yan. Hmm. Ganyan po siya. So, ito po ang pinaka-rice ng mga Arab. Hmm, yan. Hmm. Ganun po. Pagkain ko po dito madalas ganun. Bibihira lang po mag-rice si Sir. So, kailangan mo lang hanayan ng sarili mo. Kaya gising ko lang po yun. Nakatulog pa ako kahit paano. Mm. Matagal naman na po ako sa Saudi dati. Almost ten years kaya. Sanay naman na ako kaya lang. Bilang Pilipino, nami-miss natin yung rice. Tapos, pag nag-rice naman sila dito sila, sir, pag nagpa-cater siya. Kapag umorder siya ng pagkain namin na may kasamang rice. Hindi naman tulad ng rice natin na ano, masarap. Diba? Kaya po matagal na ako dito. Hindi ko po masyadong appreciated yung pagkain talaga nila. Kaya po kahit matagal na ako dito, nung nakaraan, ten years pa ako dito sa Saudi. Hindi po talaga ako tumataba. Kasi, hindi pa ako kumakain ng marami. Hindi naman po ako nalilipasan ng gutom, pero yun nga.
Hindi kumakain ng marami eh. Ako pa yung tipo ng tao na yung hindi ako gagastos ng pagkain sa labas kung may pagkain naman dito. Yung parang gano'n. To the point na tulad ng iba no, hindi ko naman inaano no, mali yung ginagawa nila. Yung sa akin lang po yun, parang kung ano yung nandyan, pagtsatsagaan ko po yun. I mean, hindi ko naman pagtsatsagaan, parang, ano ba tawag doon? Kontento na, parang ganun. Hindi ako to the point na gagastos ako ng mahal para lang makain yung masasarap na pagkain sa labas. Hindi po. Hindi po ako ganun. Sabi nga po ng ibang nakakakilala sa akin, kuripot daw sa pagkain. Hindi naman sa pagiging kuripot yun. Para bang, para sa akin kasi, kung may pagkain naman, bakit gagastos ka pa ng mahal? Diba? Kaya nga yung mga bread-bread dito, kung nagutom ako, pwede na yun. Kaya sa wala, di ba? Basta mahalaga lang, huwag tayong magutom. Ganun. Kaya yung sitwasyon ko dito, kaya na hindi siya nagluluto dito at puro kami order. Okay lang din sa akin. Kasi lang may makakain. Madalas nga, yung in-order niya sa akin pagkain, hindi ko nauubos. Pinapamigay ko pa sa labas kasi ang dami naman eh. Yun nga lang. Hindi nga sa rice. Kaya pag nandito si Sir, ilang beses ako umorder ng pagkain namin. Ngayon, wala siya. Yung manager ang umorder nito, pero kahit na alam ko mabait siya, nahihiya naman ako magsabi ng magsabi ng araw-araw niya ako orderan o ano. Ayun, kaya kung ano yun nandyan sa, sa kitchen na pwede makain, yun ang kinakain ko. Okay na yun, basta may makain lang, huwag lang magutom. Kasi yung iba nga, walang makain. Di ba? So, ganun lang. Lagi lang tayo maging ano, kontento ba? Kasi kung magrereklamo ka na magrereklamo sa buhay, huwag magiging masaya. Hmm, parang maliit na bagay, rereklamo mo, maliit na bagay, gagawa mo ng problema, di ba? Toxic ang tawag dun. So, huwag tayo maging toxic sa lipunan. Instead, bawat sitwasyon, lagi natin titingnan yung positibo, di ba? Um, Kaya yun. Tsaka ito, pag minicrowave mo, kailangan, kainin mo na kasi titigas siya. So, hindi siya pwedeng baka microwave, eh, abutin po ng ilang oras. Hindi. Titigas na siya. Magiging crunchy siya. <laughs> Hmm. Hmm. Ay, sa Pilipinas, nanonood lang ako man magmumukbang-mukbang. Nakapakain ako sa pinapanood ko. Para bang nagki-crave ka. Tapos, may nilalagay pa silang mic dito. Kaya, dinig mo yung ano, pagnguya nila ng pagkain. Nasa pangalawang kubos na po tayo. Kubos ang tawag nila dito, hindi ko alam ang English. Lumpia wrapper. <laughs> Tapos dito sa amo ko, marami siyang soft drinks, maraming juice. So hindi ako mahilig mag soft drinks kaya madalas mineral water lang, bottled water lang tayo. So minsan, pag na-miss ko, kumakain ako soft drinks. Dito walang bawal sa sir. No, ang pagkain. Ang ayaw lang niya, yung magsasayang ka ng pagkain. Ayaw na ayaw niya na itatapon mo na siya yung pagkain. Alam ba, alam ba, ito, may natira ka. Siyempre, hindi mo na pwedeng papagay sa tao kasi parang ano na, hindi na presentable. Ipakain niya sa mga pusa sa labas. Hmm. Pakain niya sa mga pusa. Kung ayaw ko sa pusa, ilagay ko lang daw sa labas para kainin ng mga ibon. Ganun siya. Wag na wag daw ako magtatapon ng pagkain kasi alam mo, ang dami nga namin similarities ng amo ko eh. Ako kasi ganun din ako. Ultimo butil ng kanin, kapiraso, isang butil, ganyan. Ayaw ko man nasasayang kasi yun ang turo sa amin ng mama ko. Bata pa kami. Yun ang paulit-ulit na tinuturo sa amin ng mama ko. Mahirap man kami. Pero talagang naturuan kami ng nanay ko kung paano magpahalaga sa bawat maliit na bagay na meron kami.
Mama ko noon, mabuhay pa yung mama ko. Diba may nasirang kanin. Para hindi yun masira, hindi yun masayang, hindi yun matapon. Sasawsawan po niya yun. Tapos, ibibilad po niya. Ito toasted niya po yun, tapos piprito niya. Lalagyan po niya ng asukal. Ganun. Nakakain pa rin namin. Kaya naman, pag may mga hayop kayo, tulad ng manok, ganyan, mga alaga kayo, pwede niyo pakain. Basta wag na wag mo lang daw itatapon. Kasi nga, kahit isang bote ng bigas, di natin kayang gumawa. Grasya yan. Biyaya. So, huwag kang magsasayang, huwag kang magtatapon. Ganyan. First po nito eh, magpe-prepare na ako kasi susundin pa ka dito. Yan. Pag marami ka na nakakain, mararamdaman mo na yung anghang. Kailangan na natin itong ubusin kasi baka masira na. Although, siguro hindi ito masira kasi sweet and sour. Mm. Saka, ano man yung nasa hapag, basta pagkain, lagi tayo magpasalamat. Kasi, pantawid gutom yan. Sa Africa nga, kung alam nyo. Diba? Ang dami namamatay sa gutom doon. Kaya lalo na yung mga nasa Pilipinas, yung mga kanin, huwag niyong itatapon, huwag kayong magsasayang. Kasi tulad ko, hmm. Kasi ibang bansa ako, pero kikrib ako sa rice, hindi ako makakain-kain kung gusto kong kumain, wala. So, magpasalamat kayo na kayo may kanin kayo. May normal kayong pagkain. Hindi ko naman sinasabing abnormal itong kinakain ko. Kaya lang, nakasanay kasi tayo sa kanin, di ba? Lumaki't nagkaisip tayo sa mga pagkabata. Na almusal pa lang, rice na. So, yun lang. Kaya ano, Huwag tayo magpasalamat. At hmm, huwag magsasayang ng pagkain. Especially kanin. Huwag na huwag niyo pong itatapon. Magsaing kayo ng tama lang. Or, kung alam mo yung sobra, lagay niyo sa ref para hindi mapanis, sa umagahan, sangag niyo. Yung ganun. Mm. Puro na sibuyas tsaka sili ang nasa um, tulong subo. Bahal carrots, okay na yan. Busog ka na kasi dalawang ano yun, kubos. Yan ko na sila. Ang laking sili. Sili, tapos sibuyas, tapos ilang pirasong carrots. Puro po sibuyas yan. Kung sa Pilipinas, tipid tayo sa pagluluto sa mga ingredient. Dito po, napakarami ng ano, napakarami po nila maglagay ng mga kung anong rekado. Dito po sa, Pilip- sa Pilipinas yung ganito, nasa fifteen, fifteen pesos. Eh, ito ko, ewan ko magkano to dito kasi hmm, nga, hindi ko naman naranasan bumili. Siguro baka one real to two real kasi iba yung brand. Depende rin kasi sa brand. Ang one real, ang ngayon, exchange rate is nasa fourteen something. fourteen pesos. one real is fourteen pesos, parang ganun. So kung two reals to, it costs ano din, twenty, make it. Kulang ko lang thirty, ganun. So, that's it for today's guys. Nakaraos na tayo ng hapunan natin. At maya-maya magpe-prepare na ako para ma- para sa pag-alis ko mamaya. So, almost an hour lang naman yon. So, ang pinto naman dito kay Sir, ano, um, fingerprint. So, fingerprint mo, basma ang tawag. So, hindi na kailangan ng lock-lock, ganyan. Secured na. At saka ano kasi to, yung bahay niya, compound. So, ano ba yun? So, may ano, may security, sorry. May security siya. So, safe na safe. Ilan ang gwardiya sa labas na nagbabantay, ganyan. Tapos, yun nga, compound siya. So, it's really safe.
Yun. Bye! See you on another video. See you on another vlog. Yes, <laughs> nakamiss. Kasi dati po, for your information lang, eh dati nag-vlog na kami ni Missus sa YouTube. Pero hindi kami nag-Facebook at saka TikTok, ganyan. So ngayon po, ah, ang pagbabalik ika nga. So let's see. Kasi hilig ko naman po talagang dumaldal. Hilig ko naman talagang mag-picture, mag-video. So yun naman talaga yung hilig ko. So let's see. Uh, gagawin natin to ng masaya at saka yung parang libangan na rin para hindi ako nalulungkot or naiinip po dito. Bye everyone. Keep safe. God bless.